Hello, mga kabarkads! Ngayon, mga kabarkads, is may pupuntahan tayo dito sa may Roxas Rotonda. Itong sa may Pandapit, ito sa may Boy Scout dito sa Davao City. Kasi titingnan natin itong Miting de Avance dito sa Davao City, itong Hugpong sa Tawong Lungsuranon at itong sa PDP Laban. Yan, ating titingnan kasi may preparasyon na dito, banda, kung gaano ba kalaki ba itong area na ito kasi parang dadagsangin talaga ito ng mga tao, itong Miting de Avance dito sa Davao City, itong para kay Tatay Digong. Yan. Ating pupuntahan ngayon, titingnan natin kasi bukas na ito, mga kabarkads, kung gusto nyong pumunta. Yan, bukas na ito, mga 3 PM magsimula itong Miting de Avance kasi kasali dito itong First District, Second District, Third District at yung PDP Laban. Ewan ko kung sino ang darating sa PDP Laban na mga senatorial candidates, itong Duterte. Yan, kung sino darating dito. Tapos baka nandito si VP Sara dito sa Miting de Avance na gagawin dito sa Davao City sa may Rotonda. Yan. Dito tayo dumaan sa Ramon Magsaysay Avenue, itong Yanggurin Chinatown. Yan. Dito banda is marami pang mga wire oh, nakikita natin dito. Kasi ongoing pa sila nagkabit yata dito sa mga connection nito sa underground cabling. Yan, soon na malilinis din ito. Matanggal ito mga poste dito, mga wires yan, no? Kitang-kita niyo yung mga wires dito nakasabit. Yan, no? May mga silupin pa na <laughs> nakasabit sa ibabaw sa wire kasi nilagyan niya yung sign yun ng mga silupin para makita ng mga truck kasi marami nang nangaputol na wire dito na dumadaan yung mga matataas na mga truck na puputol yung mga wire. Yan o, na ganyan kadami talaga ng mga wire dito. Ito matatanggal na ito soon kasi nandito na sila banda oh. Kitang-kita natin dito, nagsimula na naglinis, malinis yung area yan oh. Yan. Pagdating natin dito sa crossing, dito na talaga malinis yan oh. Ito yung crossing sa right side natin, papunta yan ng Holy Cross. Ah, hindi pa pala dito, doon pala sa unahan pa. Sa Chavez Street pala yon.
Yan, dito sa crossing na ito, dito na nagsimula yung underground cabling na tinanggal na talaga nila itong mga poste dito sa Yanggurin. Yan, ito yung papunta ng Holy Cross, Davao, San Pedro Hospital. Yan, ito na talaga, oh, wala na talaga, no more wires na dito. Napakaganda na talaga tingnan. Kahit anong mga malalaking truck na dumaan dito is hindi na talaga wala nang mga kuan, kahit gaano kataas yung mga truck na dadaan dito. Wala na talaga, diretso-diretso na yung kuan. Hope na linisan lang nila itong mga building dito, pinturahan para mas lalong gumanda itong lugar dito. Anyway, ang ating pupuntahan ngayon is itong Miting de Avance sa Hugpong sa Tawong Lungsod Party at yung PDP Laban. Yan, na hope na may madarating sa mga PDP Laban na mga senatorials at especially si VP Sara sana darating sa Miting de Avance dito. Kasi ito na yung last talaga kasi sa Monday is election na. Makikita na natin talaga kung sino yung mga senators, mayors, yan ang mananalo dito sa halalan ngayong 2025. Yan, malapit na tayo dito. Yan, let's go.
Ito na yung mga record para Miting de Avance. Ano, prepare na sila dito mga records para bukas. Yan, marami ng mga upuan. Yan, dito sa i-hold sa mga rotonda. Itong Miting de Avance para bukas. Yan, sarado dito banda, papunta doon. Ang tao dito is dito, doon, at dito sa gitna. Yan, ito yung preparasyon para bukas. Ang akala ko, gagawin ito is doon, banda sa kabila. Dito pala idadaos itong Miting de Avance. Dito sa rotonda. Yan.
Yan. Kuan talaga bukas, maraming tao dito pupunta eh. Na dadalo dito. Baka aabot yung mga tao doon, dito, at saka doon. Yung mga tao dito na kuan dito sa Miting de Avance bukas. Yan, ito yung mga kuan, mga councilor. Yan. Yan, yung mga tab na dito. Ewan ko kung sino sa PDP Laban ang pupunta dito sa kuan na ito na Miting de Avance. Kaya nga nagka-traffic na dito minsan, ano, nagka-traffic na dito. Kasi konti na lang yung daanan dito sa mga sasakyan dahil dito sa tinatayong stage para bukas sa Miting de Avance. Yan. Marami ng mga ano, mga upuan, mga kuan, kasi siguro mamayang gabi baka isasarado na ito dito. Baka hindi na padaanan ito dito banda. Kung para bukas na meeting at de Avance. So kita-kita lang tayo bukas dito. Kung gaganapin sa PDP Laban at saka Hugpong sa Tawong Lungsod dito sa Davao. Itong Miting de Avance. Yan, ongoing yung pagkakabit nila ng mga stage dito.
Yan, dito lang ito sa kana, sa Rotonda, yan, papunta yan ng Ponciano, papunta ng Quirino. Tapos ito yung sa Boy Scout Post Office. Yan, kaya nga ito, grabe create ng traffic dito dahil sa ginagawang stage ngayon dito sa may Rotonda dito sa Ponciano.